Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, 20 loose firearms isinuko sa militar sa Maguindanao del Norte. Mag-asawang Moro patay sa ambush sa Maguindanao del Sur. Afghans na tumuloy sa bansa habang hinihintay ang kanilang US immigrant visas, nakaalis na.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nasa 20 baril ang isinuko ng mga residente ng Talitay, Maguindanao del Norte sa 1st Mechanized Battalion ng Philippine Army. Ayon sa Philippine Army, resulta ito ng matagumpay na kampanya nila laban sa loose firearms, alinsunod sa Small Arms and Light Weapons o SALW Management Program. Sa turnover ceremony kamakailan, kabilang sa mga isinukong armas, ang dalawang sniper rifle, pitong M14 rifle, tatlong M1 Garand rifle, tatlong grenade launcher, isang shotgun, dalawang caliber 38 pistol, isang caliber 22 revolver at iba't ibang mga bala. Una nang nagbabala ang 6th Infantry Division at Joint Task Force Central ng Western Mindanao Command sa lahat ng humahawak ng mga hindi lisensyadong mga baril sa kanilang area of responsibility na isuko na ang mga ito sa mga otoridad dahil patuloy ang kanilang pagtugis sa mga nagdadala ng loose firearms. Patay ang mag-asawang Moro matapos tambangan sa highway sa Barangay Damalusay, Datu Paglas, Maguindanao del Sur. Base sa ulat ng Maguindanao del Sur Provincial Police Office, kinilala ang mga biktima na sina Deru Dimagil at asawa nitong si Suraida Barhama Dimagil, parehong residente ng Datu Paglas. Sakay ng motorsiklo ang dalawa kasama ang 8 anyos nilang anak nang bigla silang atakihin ng gunmen. Mapalad na hindi tinamaan ng batang babae sa ambush, ngunit dead on the spot ang mga magulang nito. Wala pang ideya ang Datu Paglas Municipal Police sa kung sino ang nasa likod ng krimen. Nakaalis na ng Pilipinas ang Afghans na nagtungo sa bansa habang pinoproseso ang kanilang special immigrant visas ayon sa US Embassy. Sa isang statement, sinabi ni US Embassy spokesperson Kanishka Gangopadhyay na hindi aabot sa 200 Afghans na dumating sa bansa noong January 6 ang nakalipad na pa US sakay ng commercial flights sa pagitan ng January 15 at 17. Noong 2022, nang sumulat ang US government sa Pilipinas para humiling na pumayag na pansamantalang manuluyan sa bansa ang limitadong bilang ng Afghans. Nagpasalamat naman ang gobyerno ng US sa Philippine government sa kooperasyon at suporta nito sa pagtulong ng US sa Afghan special immigrants. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.